May kalalagyan ng mga trader na hindi susunod sa itinakdang price ceiling ng bigas na epektibo na ngayong araw. Alamin natin kung sumusunod ba ang mga nagtitinda sa mga palengke. Sa live report ng aming kasamang si Joshua Garcia. Rise and Shine, Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, mula sa dating uh, mahigit sampung klase na itinitindang bigas, ngayon iisa o hanggang dalawang klase na lang ang nakadisplay sa ilang pwesto sa palengke. Audrey, mahigpit na kasi ipinatutupad simula ngayong araw ang price ceiling sa kada kilo ng bigas. forty-one pesos para sa regular, habang forty-five pesos para sa well-milled rice. Pero si Jessica, well-milled rice lang ang tinda, na tig forty-four at forty-five pesos ang kilo. Inabisuhan daw sila ng pamunuan ng palengke na huwag ilako ang ibang klase ng bigas na hindi pasok sa price ceiling.
Eh, ano daw eh, bawal daw i-ano yung mga matataas eh. Hanggang forty-five sa ano, ano lang daw, forty-one. Malulugi yung boss ko naman kung ano. Kung ibenta, mamahal, mahal yun eh.
Audrey, kinatuwa naman ni Belen ang ipinatutupad ngayon na price cap, isa sa mga mamimili. Anya, sana daw ay magtuloy-tuloy lang sa pagbaba ang presyo ng bigas.
Sana nga mas bumaba pa eh. Dahil? Dahil mahirap na ngayon ang buhay.
Audrey, nilinaw naman ng Presidential Communications Office o P C O na hindi kasama sa price cap ang ibang bigas gaya ng Hasponica, Sinandomeng, Dinorado at iba pa. Habang ang sino man na lalabag sa nasabing price ceiling ay may kaukulang parusa, gaya nga ng pagkakakulong ng hindi bababa sa isang taon o hindi hihigit ng sampung taon. Gayon din ang multa na hindi bababa sa limang libong piso o hindi hihigit sa isang milyong piso, depende sa magiging pasya ng korte. Audrey?
Alam mo, uh, Joshua, dahil ngayon ay unang araw ng pagpapatupad itong price ceiling, baka may mga nagtitinda pa rin na hindi pa informed, no, na meron ng itinakdang price ceiling ang ating pamahalaan. Pero kayo ba, sa inyong pag-iikot dyan sa mga palengke, meron ba kayong nakita na uh, mas mataas ang presyo para sa mga regular at well-milled rice?
Audrey, uh, naitanong mo yan, no? Uh, kanina nag-ikot kami, pero sa mga napuntahan naman palengke ay uh, wala kami nakita na mas mahal dun sa price ceiling na forty-five pesos para dun sa uh, well-milled rice. At uh, may mga ilan, ilan na may nakadisplay na forty-one pesos para sa regular milled rice, pero karamihan nga isa lang ang nakadisplay dahil nahihirapan silang maghanap ng uh, mura mapagkukuhanan uh, ng uh, regular milled rice para sa forty-one pesos. Audrey?
Okay, yung mga tindero, meron bang nabanggit kung ano yung plano nila sa mga bigas na itinabi nila na hindi na itinitinda?
Yes, Audrey, naitanong din namin yan sa mga nagtitinda kanina at uh, ayon sa kanila, yung mga may-ari ay nag-iisip pa kung anong magandang gawin dahil uh, nila, hindi naman nila ito pwedeng ibenta na mas mura dahil malaki ang malulugi nila sa kanilang mga ipinuhunan. Audrey?
Ayan na nga. Konting pasensya sa ating mga nagtitinda nitong well-milled. At sinabi naman ng Pangulo, Joshua, ito yung price cap na ito ay pansamantala lamang. Maraming salamat sa iyong report, Joshua Garcia.